Hello mga pamangkin! For today's video ay magchikahan lang tayo saglit while I'm waiting outside. So ayun nga mga pamangkin, alam nyo naman na last video ko is nag-outing kami, nag-swimming kami sa Binangonan, Rizal. And kasama ko dun yung family ko, yung mga kapatid ko, si partner, tsaka yung family ng partner ko. So, yun nga, hindi ko lang na-share dun sa video na yon na yun, may aberyang naganap, which is yung aking paa ay natapilok. <laughs> So ayun, papakita ko lang yung pangit kong paa. Huwag niyo nang pansinin yung kuko. Pero sobra siyang namamaga. Gawa nga ng natapilok ako. So it's 6:16 pala nung shoot ko tong video na to. So ayun nga, sabi ko nga, natapilok kasi ako while naliligo sa pool. So anong nangyari kasi noon, habang tinuturo-turuan kong mag-swimming-swimming yung mga kapatid ko, hindi ko na yun shoot kasi ano na yung bonding-bonding namin. So habang tinuturo-turuan ko sila kung paano lumangoy, kung paano ipaggaspas yung paa, ganun. Eh yung paa ko tumama doon sa may gilid ng pool. Tapos yun, immediately, syempre, pag nasa tubig ka kasi, feeling mo magaan ka. So yung pressure hindi pa nasa paa ko. So ayun, hindi ko pa siya naramdaman. Kagabi ko lang siya naramdaman na sobrang sakit na niya. So ayun na nga guys, nung tumama na nga siya dun sa gilid ng pool, ang initial reaction ko, syempre masakit.
Ouch! Ouch!
Tapos, parang tumigil muna ako saglit sa gilid. Tapos, pahinga-pahinga. Tapos, pinapakiramdaman ko yung paa ko kung malulumpo na ba ako. Tapos, nakaya ko pang tumayo after. Tapos, parang walang nangyari. Akala ko kasi hindi naman siya mamamaga. Tapos, yun na, nung humahon na ako sa pool, nararamdaman ko na parang sumasakit na siya unti-unti. Hanggang sa, yun na, nabanlaw na ako. Kaya, nakapagbanlaw pa nga ako eh. Nagbanlaw ako, nagbihis, tapos naglinis-linis. Tapos, nag-shoot-shoot pa ako doon sa likod. Yung pa-outro ko ng vlog ko, nag-video-video pa ako. Tapos, nung umupo na ako, yung umupo na matagal na maghihintay kasi dapat ang out namin is 5, next end ng 6. So, yung time na yon, yung umupo ako, parang mga 30 minutes ako umupo. Doon ko na naramdaman nung pagtayo ko na after nun, na parang, ouch, ang sakit. Na hindi ko na maiapak unti-unti. Tapos, sabi ko doon sa kapatid ko, ang sakit na ng paa ko, ganyan. Tapos, pinapakiramdaman ko kung namamaga ba. Parang tinitignan ko, hindi naman namaga eh. Tapos, yun na, nung nasa biyahe na kami, balik na kami ng Taguig from Binangonan. Siyempre yung paa ko stationary. Parang ganyan yung paa ko, naka-stationary, nasa loob lang. So yun, dahil nga stationary yung paa ko, hindi siya gumagalaw. Tapos traffic pa nun, from 6 ata, 6, bago mag-6 umalis na kami eh. 6 tapos nakauwi kami halos 8 na ng gabi.
Siyempre, yung paa ko hindi gumagalaw. Stationary lang siya ganyan. Tapos sabi ko, bakit parang ano, ang sakit-sakit ng paa ko, ganun. Yung pala, namamaga na yung loka.
Oh no!
Tapos yun na nga, yung pag-uwi ko sa bahay, ano, parang hindi ko na maigalaw. Tapos nung buti nga, nakaakyat pa ako kasi yung bahay namin, aakyat ka ng hagdan, tapos tutulay ka. Tapos saka ka pala makakapunta dun sa mismong bahay. Buti nakaakyat pa ako. Tapos yun na, nung humiga na ako, ay hindi. Nagwash muna ako. Tapos nung nagwash ako, humiga na ako sa higaan. Tapos doon na, nung iniangat ko na yung paa ko, sabi ko, parang hindi na siya talaga maigalaw, wala na, hopeless na. Tapos yun na, nag-decide na ako, nag-search-search ako. Tapos nakita ko kailangan i-bandage. Tapos kailangan lagyan ng Salonpas. So sabi ko, sige, bumili na ako ng mga ganun-ganon para at least maano ko na, maiano ko na kasi kailangan ko nga na bumiyahe. Kasi alam niyo naman, bilang sales ang trabaho ko, kailangan ko bumiyahe, mag-drive. Tapos hindi pwede. Tapos yung nadali pa sa akin, yung kanan kong paa, yung pang-drive, di ba? Ang saklap. Kasi pag matic yung dinadrive mo, di ba? Kaliwa. Kanan yung ginagamit. Yung kaliwa, pahinga. So, hindi ko naman sinasabi na sana yung kaliwa yung nadali, di ba? Pero, ano, sana wala na lang nadaling paa. Pero anyways, wala nangyari na nangyari. Tuloy, ano ang paa ko ngayon? Nakabenda, benda, yun. Yun na naman yung nangyari sa paa ko, ang saklap. Tapos, pahinga muna siya. Sobrang sakit niya talaga nung madaling araw kasi di ba malamig pag madaling araw. Tapos, ayun, wala akong ininom na mga pain reliever kasi naniniwala ako na hindi dapat nag-self-medicate. So, sobrang strict ako sa mga gamot-gamot na tinitake ko sa katawan. Ang tinitake ko lang talaga is yung lagundi pag sa ano, ubo kasi talagang hikain ako. Pero hindi pa ako yung nag-nebulizer guys ha. Nakakaya pa siya ng gamot-gamot. So, ayun. Ngayon, naiaapak ko na yung paa ko. Hopefully, bukas okay na siya. Kasi kailangan ko mag-deliver bukas. So, ayun. Salamat sa pagsama sa akin sa chikahan-chikahan na ito. Quick chika lang naman siya guys sa update sa paa ko. Kasi para lang na sabi ko na, ay, kulang yung ano, yung kwento ko kasi syempre, yung kwento ko, nag-swimming kami pero hindi ko na naikwento na napilay ako. So, ayun, salamat sa pagsama sa aking video. Don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. And see you sa mga next ko pang video. Bye!